Arestado ng mga tauhan ng P N P Pro eleven ang dalawang minor de edad kaugnay sa insidente ng pagnanakaw at pagpatay sa isang labing-walo anyos na estudyante mula sa U P Manila sa La Filipina, Tagum City. Naitala ang kaso ng pagnanakaw at pagpatay sa isang nineteen years old na student ng U P Manila madaling araw ng Miyerkules, July nine, sa Barangay La Filipina, Tagum City. Sa gitna ng pursuit operation ng otoridad, naaresto ang dalawang minor de edad sa isang boarding house sa Tagum City. Narecover mula sa mga sospek ang mga gamit na pinaniniwalaang pagmamayari ng biktima, Apple laptop, iPad, sirang iPhone at dalawang relo. Natagpuan din ng mga pulis ang isang butterfly knife na may bakas ng dugo at isang kitchen knife na hinihinalang ginamit sa krimen. Patuloy naman ang manhunt operation laban sa dalawa pang sospek na nakatakas. Ang mga naarestong minor de edad ay tinurn over sa Women and Children Protection Desk habang ang mga ebidensya ay sinasailalim sa masusing pagsusuri ng mga investigador.